So ngayon nga eh pagpapatuloy natin yung part one na naging buhay ni Baki Hanma. Marami ang nag-request nga na ipagpatuloy nga natin yung naging part one ng buhay nito. So kung hindi mo pa napanood yung part one, eh panoorin mo muna bago mo panoorin yung part two na to para mas maintindihan mo ang ating kwento. At syempre kung bago ka pa lang sa ating channel, eh baka naman. At huwag mo na din kalimutan i-like ang ating video. During nga sa oras na ito, eh naglakbay nga si Baki sa iba't ibang lugar na kung saan nga eh gusto nga nito magkaroon ng mga bagong teknik at experience para mas lumakas pa nga ito. Matapos nga ang naging karanasan nito, eh bumalik na nga ito sa hometown nang mabalitaan nito tungkol sa Underground Arena. At dito nga eh sinubukan niyang sumali sa tournament na gagawin para masubukan nga daw ang mga natutunan nito nung naglakbay siya. At hindi naman lingid sa kaalaman natin ang may-ari nga ng Underground Arena ay si Mitsunari Tokugawa. Nang kinausap nga ni Baki ito, eh hindi nga pumayag si Tokugawa na sumali nga si Baki sa tournament. Pero nung nakita ni Tokugawa yung ginawa ni Baki sa mga bodyguard nito, eh mabilis nga nitong tinanggap si Baki para sa tournament na magaganap. Si Baki nga pala no eh nakatira sa girlfriend niyang si Kozue na kung saan eh talagang full support nga ito kay Baki at mahal na mahal niya syempre. Anyways, bago nga magumpisa ang tournament na magaganap, eh namit nga ni Baki dito si Doppo Orochi na world strongest karate master na sa kalaunan eh naging kaibigan naman niya ito. Nang magsimula na nga ang Underground Arena, eh si Baki nga kaagad yung isinalang ni Tokugawa dito para makita nga kung may potential nga ito. Ang naging unang laban nga ni Baki dito ay si Kosho, at hindi naman lingid sa kaalaman natin ito nga si Kosho, ang fighting style nga nito eh yung namumutol ng mga nerves sa katawan ng nagiging kalaban nito. At dito nga eh nahirapan si Baki makipaglaban kay Kosho, pero kinalaunan eh natalo naman niya ito sa laban at naging kaibigan pa nga niya ito in the long run. Habang nagaganap nga ang tournament sa iba't ibang fighter, eh maraming nakilala at namit nga dito si Baki. Isa na nga dito si Motobe na nilabanan niya. Pero hindi natalo ni Baki si Motobe nung naglaban sila. Bale, binalibag lang si Baki ng paulit-ulit dito ni Motobe. Nang sumunod na nga ang pangalawang laban ni Baki eh sa wrestler na si Toba. At ito ngang si Toba eh kung ikukumpara nga kay Baki eh napakalaki nitong taong ito. Sa una nga eh lamang na lamang si Toba sa laban nilang dalawa na halos bugbugin nga niya dito si Baki. Pero hindi naman pumayag si Baki dito at binawian niya ito at dito nga ay natalo nito si Toba. Nung nasa kalagitnaan na nga ng tournament na nagaganap, eh naganap nga yung naging laban ni Yujiro at Doppo dito. Yung naging laban nga nilang dalawa eh talagang napakatindi, pero ni isa sa mga suntok ni Doppo eh wala man lang tumama kay Yujiro Hanma. Pero napag-isip-isip nga ni Yujiro na nanonood nga yung anak niyang si Baki dito at sineryoso nga nito ang laban at inactivate nga nito ang demon back nito sa laban nilang dalawa ni Doppo. At dito nga eh tinalo ni Yujiro Hanma si Doppo Orochi using demon back activation.
sa pamamagitan ng pagsuntok nito sa dibdib ni Doppo Orochi na kung saan dahilan ng paghinto ng puso ni Doppo dito. Pero luckily kay Doppo eh iniligtas yung buhay niya ni Doctor Shinogi. At hindi naman lingid sa kaalaman natin eh napakagaling nga ng doktor na itong si Shinogi. Pero ang pinaka-interesting fact nga dito eh ito nga si Doctor Shinogi ang susunod na makakalaban ni Baki dito. Nang nagsimula na nga ang laban between Baki and Shinogi eh grinab agad ni Shinogi si Baki dito. Pero kinounter lang ito agad ng malakas na suntok ni Baki sa sikmura. Pero di naman ininda ito ni Kureha. At nung gumanti nga si Kureha sa atake ni Baki eh madali nitong napatumba si Baki dito. Pero agad naman itong nakatayo. Pero during laban nilang dalawa eh ginamit ni Kureha ang technique nito na kung saan yung mga vital points ni Baki eh kaya nitong atakihin. Pero syempre as bida eh nang nakahanap ng tiyempo si Baki eh binigyan niya ito ng pinakamalakas na suntok ulit sa sikmura si Kureha na kung saan natalo nga dito si Kureha Shinogi. In fact nga eh kahit tapos na ang laban nilang dalawa eh ininda pa rin ni Kureha ang sakit na suntok ni Baki dito at kinakailangan pang salinan ng dugo ito ngang si Kureha para maging maayos ang kalagayan nito. At nang may isang babae nga ang nag-donate ng dugo kay Kureha dito. Take note mga preno, itong babae na to ay yung pinag-eeksperimentuhan ni Doctor Shinogi. Pero bago pa man gawin ng babae yung blood transfer eh sinabi ng babae na mangako muna daw si Kureha na magiging good person na nga daw ito in the long run. Sa katapusan nga ng Underground Arena, si Baki nga ang naging champion dito. He earns the admiration ng iba pang mga fighter pero ang nasa isip ni Baki eh yung matalo nga nito yung kanyang ama na si Yujiro Hanma. Matapos nga ng Underground Arena eh nag-announce ulit nga itong si Tokugawa ng panibagong tournament na magaganap at ito nga ay tatawaging Maximum Tournament. At sa magiging champion nga dito ay makakatanggap ng Asian Roman Olympic Belt. At sa magaganap na tournament ay maraming mga bagong fighter ang mga sasali dito. At dito nga ay mapapansin pa rin natin si Doppo Orochi dito na wala na yung isang mata nito. Nanatamo nito sa naging laban nila ni Yujiro Hanma sa Underground Arena. At isa din siya sa mga sasali sa susunod na tournament. At ito nga ang bagong tournament na magaganap ay mahahati sa apat na block, Block A hanggang Block D. At sa isang block nga eh kung sino ang matitira eh lalaban sa kabilang block naman. Let's say for example mga preno, uh, lahat ng nasa block A ay maglalaban-laban kung sino ang matitira dito. Ang matitira naman sa laban sa block A ay lalaban naman sa block B. Dahil nasa hanay ng block A nga itong si Baki eh unang itong lumaban sa tournament. Nakalaban nga niya dito ay yung halos doble ng laki sa kanya. Pero madali naman niya ito tinalo ng isang malakas na sipa lang. At naging qualified to the next round nga dito si Baki. At dito nga sa tournament eh na-meet ni Baki dito si Retsu. At si Retsu nga ay nasa block B. During laban ni Retsu, madali lang din nito natalo ang kalaban nito sa pamamagitan ng pagputo ng leeg ng kalaban nito. Patuloy pa rin ang naganap sa tournament nang nagulat nga si Baki sa sumunod na kalahok at nakita nga niya dito yung anak ni Yasha na nakalaban nito sa kagubatan. Kaya pala sumali daw yung anak ni Yasha eh gusto nito ipaghiganti yung tatay nito kay Yujiro Hanma. Dahil sa part one nga ng ating video eh pinatay ni Yujiro Hanma si Yasha Zaru. Pero naging violente dito ang anak ni Yasha at hindi ito mapigilan. Pero dumating nga dito si Katsumi Orochi na anak ni Doppo.
para pigilan nga itong anak ni Yasha. Nang papatayin na nga ni Katsumi itong anak ni Yasha, eh humarang naman dito si Baki Hanma para iligtas ito. At sumunod nga ang laban ni Katsumi Orochi naman. Gumamit nga na isang technique dito si Katsumi Orochi ng mabilisang takbo na one hundred meters in a second. Kumbaga nagpahabol si Katsumi dito para mapagod yung kalaban nito. At nang mapagod na nga ang kalaban nito kahahabol sa kanya, eh binigyan niya ito ng isang malakas na sipa. At dito nga eh qualified to the next round naman si Katsumi dito. Bago ang susunod na laban ni Baki, may mga ilan-ilan mga fighter pa ang na-feature sa Maximum Tournament. Katulad na lang nila Shiba Kohei na isang judo master. Yung laban nga ng dalawa ay maganda din naman yung pinakita ng mga ito. Pero ang pinaka-interesting dito ay yung unang appearance nga ni Jack Hammer dito, na actually alam naman natin na anak ni Yujiro Hanma ito at kuya ni Baki Hanma. Ang pinaka-point kung bakit Jack Hammer nga ang ginamit ni Jack Hanma dito ay gusto muna nitong itago yung kanyang identity dahil hindi naman alam ni Yujiro Hanma na may isa pa pala itong anak. At isa pang importanteng detail kay Jack Hammer o Jack Hanma eh gumagamit nga ito ng steroid during mga laban nito. At sa tournament nga hindi naman illegal na gumamit ng mga steroid sa laban, kaya gumagamit nito si Jack Hanma. At using steroid nga ay madali itong nakaqualified sa mga laban nito. Nang matapos nga ang naging laban ni Jack Hammer sa isang fighter, eh bigla na lang pumasok si Yujiro Hanma sa arena dahil na-curious ito kay Jack Hanma. At niyaya nga niya ito makipaglaban dahil naging interesado nga si Yujiro kay Jack Hanma dahil mukhang malakas nga daw ito. Pero bigla naman umapila si Baki dito at sinipa si Jack Hanma dahil parang ayaw ni Baki na may lalaban kay Yujiro Hanma maliban sa kanya. Pero nagalit naman dito si Yujiro Hanma sa inasal ni Baki dito. At dito nga eh sinampal ng napakalakas nga ni Yujiro si Baki na halos ikatilapon ni Baki ng napakalayo. Nang uumpisahan na nga ni Yujiro ang laban niya kay Jack Hammer, eh bigla itong lumapit kay Yujiro at may binulong ito. At sinabi nga ni Jack Hanma ang totoo kung sino talaga siya. Nang malaman nga ni Yujiro Hanma ang buong katotohanan na anak din niya si Jack Hanma, eh tuwang-tuwa naman ang animal na Yujiro na to. At gusto makita nga nito kung sino ang mas malakas sa dalawa nitong anak na si Baki at Jack Hanma. At dito gusto niyang malaman kung sino talaga ang pinaka worth it sa kanyang lahi. Nang matapos nga ang mga pangyayaring yon, sumunod naman ulit lumaban si Baki Hanma against kay Zulu sa isang Brazilian fighter na kung saan nahirapan talaga si Baki dito. Pero sa hindi inaasahan, ginamitan ito ng trademark kick ng mga Hanma ang sipa sa bayag na kung saan nanalo si Baki dito at aangat ulit siya sa next round. At sumunod na nga naging laban ni Retsu against Toba, pero nanalo naman dito si Retsu. At makikita din natin dito ang pinaka best fight sa Maximum Tournament, ang laban ng Katsumi Orochi at Hanayama. Although nangingibabaw nga dito sa laban si Hanayama, pero hindi naman talaga nagpatalo si Katsumi dito. At tinalo nga niya si Hanayama dito at nag-qualify to the next round nga itong si Katsumi. Pero palagay ko actually mga preno, pinanalo talaga ni Hanayama si Katsumi dito intentionally. Sumunod nga ang naging laban ni Shiba at Doppo Orochi na kung saan bugbog nga dito si Shiba na hindi na kayang ituloy ang laban. Sumunod naman si Shibukawa at Kosho at tinalo naman niya dito si Kosho. At sumunod nga dito ang laban ni Retsu at Katsumi Orochi. Pero mabilis lang tinalo ni Retsu si Katsumi dito. Hindi naman lingid sa kaalaman natin eh pagod pa nga itong si Katsumi sa naging laban nila ni Hanayama. At makita nga din natin yung naging laban ni Jack Hanma against kay Alexander Galen, na kung saan makita din natin dito ang biting style ni Jack Hanma at yung kaparehas na suntok ni Yujiro Hanma, at nanalo nga dito si Jack Hanma at advance to the next round nga ito. Makita din natin ang laban ng Doppo at Shibukawa. Maganda nga ang naging laban ng dalawa pero natalo si Doppo sa laban nila ni Shibukawa. At nakapasok nga sa semifinals ito nga si Jack Hanma at Shibukawa. At nakapasok nga din si Retsu at Baki Hanma for the semifinal. Syempre sa inaasahan natin, tinalo nga ng magkapatid ang mga kalaban nila sa semifinals. Tinalo ni Jack Hanma si Shibukawa, tinalo ni Baki si Retsu. As expected nga ay maghaharap nga sa grand finals ito nga si Baki Hanma at Jack Hanma. At syempre dito ko muna puputulin ang video na to. At syempre kung nagustuhan mo ang ating video at gawa natin ng part three, eh huwag mong kalimutan mag-subscribe sa ating channel. See you in the next video guys. Maraming salamat.